Sinaalang-alang yung budhi noong mga nakakaalam nung kaso? Tapos sasabihin ninyo ngayon, sa bagay, tama naman yung sinabi ni Brad Daniel na pagkamasama, i-block. O i-block niyo yung mga KNP sinabi ko. Huwag ako ang iba-block niyo, huwag niyo akong ano, huwag niyo akong... Kasi ibig sabihin hindi niyo nakukuha yung hiwaga na tinuturo ni Brad Daniel. Tama nga naman, i-block yung mga masasama. Pagka masama, i-block. O, di-block niyo sila. Pero pagka ako ang binlock niyo, ibig sabihin, kapareho nila kayong masama. Yan lang ang masasabi ko po sa inyo, mga kapatid. Merong mga tanong, sige, mag-aano tayo, exciting to. Ito ay II de las Alas lang. Baka AI ka lang, Brad JR Badong. Hindi po ako AI. O sige, patunayan natin hindi po ako AI. Sige. Ano po to? 1. Ano po to? 2. Ano po to? 3. Yan. Hindi po ako AI. ADD-MCGI mindset kapag inactive or troubled, may tinatagong kasalanan. Hiyang-hiya naman sa kilala kong gay na panay ang etc. Yun. Bahala po sila. Basta ako po, hindi po ako nagsasalita ng walang basihan. Hindi po ako nagsasalita ng walang basihan kasi 20 plus years po akong nakasama sa royal family, sa inner circle. Kaya ayan, hindi nila alam na dun sa inner circle mismo merong nag-feed sa akin na pinag-uusapan nila ako at pinagpaplanuhan kung ano ang magandang gawin para sa akin. And hindi naman ako natatakot kahit anong gawin yung pagpaplano na pabagsakin ako, para lang kayong gumiba sa pader dahil alam ko nasa panig ko ang Diyos. Alam ko yan, nararamdaman ko yan sa puso ko. Yung pong mga kapatid na nanonood ngayon, wag po kayong manood sa live ko, pakiusap lang po dahil meron pong mga nakamonitor na minomonitor yung mga nanonood sa live ko. Kung matapang po kayo at handa kayong manindigan sa katotohanan, okay lang pong manood kayo sa live ko. Pero kung meron kayong mga iniingatang mga bagay-bagay, wag po kayong manonood sa live ko. Pakiusap ko lang po.
Ayan. Kaya ano, pangit po kasi yung nangyayari ngayon eh. Ang lumalabas si Brad Daniel, traidor siya sa ibinilin sa kanya ni Brad Eli. Sa bagay, ano lang naman po yun eh, gagamitin lang po natin ng common sense eh. Biruin nyo, ba't ako ang sasabihin ninyo na, di ba sabi ni Brad Eli, paglaban kay Brad Daniel, kalaban niya. Yung Brad Daniel noon, na alam ni Brad Eli. Kaya lang hindi naman nakikita ni Brad Eli yung puso ng tao. Biruin mo, ano lang naman, logic lang naman eh. Bakit ano? Bakit ka bawal-bawalan ni Brad Eli na magmotor yung mga manggagawa? Bakit ikaw pagkamatay na pagkamatay ni Brad Eli, na uncle mo pa, bakit ano? Bakit ka nagmotor ng nagmotor? Hindi ba yun ano, tahasan o lantaran na paglaban kay Brad Eli? Sabi ni Brad Eli yun. Tapos isa pa sa mga doktrina, pangunahing doktrina ng Biblia, pagka maglilimos ka, huwag mong ipapakita, huwag kang tutugtog ng pakakak. Yung ginawa ng kanang kamay mo, huwag mong ipapaalam sa kaliwang kamay mo. Kaya nga di po ba yung mga abuloy natin walang pangalan? Bakit? Kasi merong dapat tayong ingatan na lihim na between us and God lang ang nakakaalam. Bakit ngayon, Brad Daniel, eh, ang sinasabi mo eh, ano, ang sinasabi mo eh, yung mga MCGI cares ngayon, eh, kailangan malaman ng ano. Pwede naman nilang malaman yun eh, ng mga tao. Pabayaan natin silang mag-testify na mabuti ang MCGI. Huwag tayo ang ano, self-serving.